Empleyado na gustong maging negosyante. Pwede ba? Paano magiging negosyante ang isang empleyado na maliit lang ang kinikita? Ako nga pala si Boss Gren, dating empleyado, ngayon ay isang negosyante. Kung gusto niyo malaman kung paano, panoorin niyo po ang video na to. Dati akong empleyado sa isang forwarding company. Nag-work ako for almost 5 years. And during that time, 2007, nagkaroon po ako ng health issues. Na-hospitalized po ako for almost 6 months. Worse po yung naging health condition ko. For operation na rin ako and for dialysis. Buti na lang po at meron akong isang product na natagpuan. Siyempre, dahil may health issues ako, talagang naghahanap ako ng solusyon para sa aking health condition. So during my time, dahil wala akong pera na pampagamot, sa PGH po ako pumupunta, pumipila ako doon. Grabe, as in sobrang hirap. Yun yung difference ng meron kang pera sa wala kang pera. Walang choice kundi doon tayo sa public hospital. Okay naman, malaki yung naitulong pero sa totoo lang po, hindi po talaga sapat. Saka hindi siya, kumbaga, hindi ka komportable. Grabe po yung experience ko doon, talagang as in, no, sobrang, sobrang, sobrang worst po yung naging experience ko. But yun nga, nakatagpo ako ng isang produkto na nakatulong po sa akin from US, which is the Max GXL. Sinubukan ko yung product after 3 months, ang laki ng naitulong nito sa akin, bumalik yung health condition ko, and at the same time, yung mga pain na nararamdaman ko, talagang totally na-heal po. Kaya una, nagpapasalamat po ako sa Panginoon Diyos dahil siya po yung talagang nagbigay ng buhay sa akin, panibagong buhay at nagpagaling po sa akin. Siyempre, yung mga product na yan ay nagiging kasangkapan para matulungan po at bumalik po yung ating magandang kalusugan. And hindi lang po yun, nabigyan pa ako ng additional opportunity. Kaya ito yung isi-share ko po sa inyo na paano ako naging negosyante, eh, empleyado ako na ang sinisweldo ko lang po ay almost 10,000 a month. At kumbaga, sabi nga yung 10,000 na yun, talagang hindi yun makakasapat kung ikaw ay may pamilya. Kaya nangarap po ako na maging isang negosyante from being an employee. So sa mga empleyado po dyan na nanood, huwag kayong mawala ng pag-asa. Sobrang laki pa ng chance at ng opportunity para mabago yung buhay natin, magkaroon po tayo ng magandang hanap buhay at maging isang negosyante kagaya ng nangyari po sa akin. Nakatagpo ako ng isang napakagandang produkto na ito yung time na wala pong nagmamarket nito dito sa Pilipinas. Dahil nasubukan ko, effective at maganda po yung naging resulta sa health condition ko. Ito yung sinubukan kong i-market dito sa Philippines way back November of 2007. After 6 months, pinul time ko po yung business kasi from being an empleyado, na part-time ko yung business natin. Sabi ko sa sarili ko, kung gagawin ko to, At bibigyan ako ng income. Tumbasan yung kinikita ko sa ngayon, dodoblihin pa yung kinikita ko, magpo full time po ako. And nangyari po yun. Kaya after 6 months, nag full time ako, ginawa ko yung business. And to cut the long story short, na-build ko po yung business. After 6 months, after 1 year, naging maganda na po yung kinita. After that, dun ako nagkaroon ng self-confidence, nagkaroon ako ng personality growth and development. Bukod doon, syempre, marami po tayong na natulungan, naging part ng aking business, not only in the Philippines, also in other countries. So, lumaki ng lumaki ng lumaki po yung negosyo. Kaya, nung kumita, ngayon, nagtayo din po tayo ng sarili nating kumpanya. At may sarili na rin tayong brand, may sarili na rin tayong product. Grabe yung challenges before being an empleyado. Syempre, talagang limited yung kinikita mo. Kailangan mo pumasok ng 8 hours or more. And then, syempre, kumbaga, hindi nakakasapat talaga yung kinikita. Kaya naman, sinikap ko pong makapagkaroon ng sarili ko pong negosyo. Sa pagkakaroon ng sariling negosyo, syempre, una, kailangan lakasan mo yung loob mo. Hindi pwedeng mahina ang loob mo kapag nagninegosyo ka. Pangalawa, walang negosyo na siguradong kikita ka agad. Syempre, kailangan mong magpag-aralan yung negosyo. And pangatlo, kailangan yung business mo ay talagang fokusan po natin. Bigyan po natin ng oras at panahon. So, ang advantage ko lang doon sa ginagawa ko before, yung when it comes sa marketing, no, ng product, yung pagmamarket po ng product, kahit papano, yun yung na-master po natin kasi almost 17 years na po ako doon sa company. Ngayon, ito na yung ginagawa ko dito sa business natin, sa Max International, na ang laki ng naitulong po nito sa pag-build ng business ko. Kaya naman sa mga gustong mag-start magnegosyo dyan, syempre po, kami po, yung company namin are willing to help. No? May mga tinutulungan po tayo ng mga affiliate, wala po silang nilalabas na capital or puhunan. All they have to do is mag-post lang po sila sa kanilang TikTok account, sa mga social media account po nila. And we give percentage or commission. So bukod doon, meron din tayong mga tinatawag na mga reseller. So yung mga reseller, yan yung mga binibigyan natin ng chance, no, na magkaroon ng sariling negosyo at makapag-start sa maliit na puhunan. At hindi lang po yan, no, naka-full support po yung ating company. At yung mga empleyado, pwede po kayo mag-start na gawin tong negosyo na to. Kasi maliit lang po yung kapital eh. Mas mahal pa yung parang bumili ka ng cellphone na mamahalin na may camera. So dito, pwede ka na mag-start up ng negosyo. At ang maganda po dito sa business na to, may Meron tayong ginagawang support ng marketing sa mga distributor natin. Tinuturuan din po natin silang gumawa or mag-market sa social media. So kung ano yung natutunan po natin, sinishare po natin sa kanila. Kaya naman tayo talagang nagsisikap, no, na magtaguyod ng isang negosyo at makapag-encourage din ng mga empleyado na maging negosyante kasi gusto nating labanan yung kahirapan ng buhay. Kasi sa totoo lang po, yung kahirapan talagang hindi mapuputol yan kapag ka hindi mo ginawa ng paraan na umasenso po tayo. Pwede po nating putulin ang kahirapan sa pamamagitan po natin. Maghanap tayo ng opportunity or magiging negosyo po natin para tayo'y umasenso sa buhay. Kami po, yung company po namin, we are willing to help doon sa mga taong sabi nga ay gustong magkaroon ng magandang hanap buhay, magkaroon ng additional opportunity kung empleyado ka, pwedeng-pwede po nating pagtulungan yan. Pwede rin po namin kayong mag-guide para sa business na to. Kung gusto nyo pong malaman pa yung mga ibang detalye ng ating business at paano din namin kayo masishare ng knowledge, follow nyo po yung aking Facebook page, Boss Gren. Yan, mag-upload po tayo dyan ng additional informations video na makakatulong din po sa atin para makapag-start ng negosyo. At syempre, yan, tinatackle din po natin dyan yung about sa health, oh, wellness, sa opportunity, and then of course yung adventure, yung mga travel. Kasi ako po talagang sobrang love ko mag-travel. So for sure, kayo gusto rin yung makapag-travel at makapag-share ng opportunity at syempre maging healthy. So syempre, yun yung gusto po nating, yun yung pinaka-advocate po natin na yung tatlong aspect na yan ay ma-share po natin sa mga followers po natin. Again, this is Boss Gren ang magbibigay ng kulay sa inyong buhay. Paalam!